Sorry. Ma'am, so sorry.
Okay lang po.
Eh, hinano kami, hinarang kami sa may ano, nag-aantay kami ng dahil ng
Good morning, chillers! Today is October 3, 2023. Andito tayo ngayon sa Pandi, Bulacan. Ito yung araw na nagkaroon ng issue yung aking FB page dahil may nag-notify po sa akin na yung daw video yung in-upload ko ay may violation. Lumalabas na hindi po si FB yung or si Meta yung nag-message nun. Marami po nagsasabi na hackers daw po yun. Kaya kailangan, chillers, lagi ko po inuulit sa inyo, sa mga nag-i-inquire po sa akin, magdoble ingat po kayo. Siguraduhin nyo po na ako po yung kausap ninyo. Okay, pwede po kayong tumawag or pwede po akong tumawag sa inyo para po tayo ay safe. Napakagagaling po talaga nila. Kahit nga daw po dun sa email, kaya nilang gumawa ng email na akala mo talaga na sila yung nag-email sa'yo. Tanong po ako sa mga malalaking channel na yun nga po yung sabi nila. Iwasan nyo lang po ang mag-send ng link, mag-share ng mga nagla-live, mag-upload na may mga music, mag-upload na may mga background music. Hanggat maaari, iwasan nyo po yan. Kahit pa sabihin na galing po kay YouTube yan <coughs> or galing po dito mismo sa FB. Hindi po ganun kadali na mag-upload ng video na basta nyo lang po i-upload. Minsan may makita lang sila dyan na batang nakahubad. Kumbaga magiging doktor po talaga kayo minsan pag content creator kayo. So yun naman, at okay naman na po, buti na lang po hindi ako nakapag-send sa kanila ng username, mga ganun kasi hinihingi kanina sa akin eh. At siguraduhin nyo po yung account ninyo ay naka-security. Ang ganda ng pinarkingan, oh. Pala kay ano, kay Sir or Madam Sena, nag-PM po siya kanina sa akin na wag ko nga daw i-click yung link. So dito tayo ngayon sa, ito ba yung bahay?
Ah, ito yung commercial area sa harap ng bahay. Sa kanila rin yan, kila ma'am.
Bali wala pa po dito si Ma'am.
Ah, nandyan daw ngayon. Bumili lang na aircon. Nagulat nga sila, nandyan pumunta.
Ah, okay. So wala na yung setup natin.
Mm. Oo. Mm.
Minain lang po niya yan sa amin. So bale, nag-i-inquire po siya sa amin, tapos nagtanong siya ng kung mayroon daw kaming set na naka-ready na. Kaya lang po, ang plano ko talaga doon, ima-market ko po siya bago mag-2024 or mismong bagong taon na po talaga, January. Di ba lagi naman po ako nagbibigay ng bagsak presyo ng mga sopa? Kaya lang po, ang nangyayari, nauubos na sila.
Ah.
Wow! Ang ganda talaga ng black and white. Leather yan.
Okay, so yan, Sheilas, ang outcome. Bale, kulang pa po ito na isang ottoman with storage at saka po mga apat sigurong stool na maliliit. So, bale, ito namang sa side na to, flex ko sa inyo to. May makikita po kayo dyan ng ano, ganito. Ito po yung pinakang ano, table niya. Ano, umiinom kayo ng kape, may merienda kayo habang nanonood, at least meron siyang patungan. Kasi ako, to be honest, yung ginagawa ko, pagka nagkakape ako minsan, sa ganito ko nilalagay. Hindi ako pinapatong. Kaya ayan, sa mga gusto pong umorder, pwede nyo po itong i-screenshot. Tapos yan, sa kabila, ganun din. Same lang po yan. So, dito naman sa side na to, pwede kayo maglagay ng mga books. Maganda pala pala to.
Oh.
Ayan. Na siya. So yan, chillers. Ito yung minay sa amin ni Ma'am. Napaka-bestseller sa amin ng ganitong design sa ngayon. Kadalasan po mga senior yung may mga gustong ganitong design. Ang ganda. Tapos with drawer din po yan, both sides. Sa mga nag-i-inquire po, with without drawers po, same price lang po yan. Kasi pinakang free lang naman po to. Pero sa ngayon po, wala na tayong stock doon.
Meron pa isang 60.
Ah, meron pa isang 60.
Yung diamond.
Meron pa isang divan na kulay gray. So ito naman yung next natin. Beige naman po ang kulay nito. Ito po yung dating bed ni Dalaga or ni Ashley. Kung naaalala nyo po, gray po yun, di ba? Pinalitan na namin. Nag-loft bed na po siya. So ito na yun, chillers. Ang size po nito ay single. 36 by 75 inches. 6 inches thickness po yung mattress niya. Iba po yung mattress nito doon sa mattress ni Dalaga, ha? Kasi yung mattress po niya, dinatigal lang po namin yun. At yun pa rin po yung ginagamit niya ngayon. Kaya ito pong foam na nilagay namin dito ay bago po ito.
Ayan. Double cover din po yan. Ang ganda po ng cover nito, Chillers. Lapit kayo. Kung tutuusin po, pang sopa po namin ito, pang bed frame. Pero dahil nga senior na yan si Madam, ayan na, itinodo-todo ko na naman sa kanya. Pati yung price, pati po yung materyales. Kasi bago na rin po ang cover nito. Pang ano lang talaga to, pang isahan lang. Ang drawer din po ito sa left side. Saka sobrang baba na bigay ko dito kay ma'am, kaya ang swerte niya po dito. Chillers, pauwi na kami. Kaya lang, nahabol kami ni ma'am dahil nga yung payment po talaga kasi ay na-expect namin ibibigay sa amin. Eh wala pa po sila. Kaya akala namin nakabangga kami. Akala namin aksidente dahil nataranta si madam.
Ayun.
Nakasalubong namin dito sa daan.
Sorry.
Oh, okay lang po.
Ma'am, so sorry. Eh, hinano kami, hinarang kami sa may ano, nag-aantay kami ng dahil ng pera.
Opo.
Pinadala ko yung pera ko dito.
Mm-mm.
Hindi nila maibigay.
Mm-mm.
Nagkaroon kami ng problema. Kanina pa kami 9:30 doon.
Oo, oo. Nalalayo na lang ni Albert si ma'am kasi natataranta siya. Nahiya kasi yan. Nag-aalala tuloy ako kasi ano, masyado siyang tense na tense. Taranta siya, taranta ba? Nakaalis na rin sila, ma'am. Nanghingi na lang siya ng pasensya. Nagbigay pa siya ng 2,000 pesos. Kasi hindi nga daw po kami nakapagmerienda. 2,000 pesos. Bali ngayon, nahanap po kami ng makakainan. Dahil ang totoo po talaga kasi kanina, ang plano ko talaga, yung payment ni ma'am, didiretso po kami ng warehouse. Dahil may mga tela po akong pinatabi doon na talagang maganda po yung quality. Nag-aalala na ako on the way kami. Sabi ko, Diyos ko, paano yan yung payment? Eh, kasi talaga yun doon, naghihintay yung kausap ko. Yun, anong nangyari dito sa way? Ayan siya. Ay, kita nyo ba? Eh, may patay po kasi kaya hindi pa kami makadiretso. Ayun, so madediretso na kami ngayon doon. Ayun, o kaya, ano na lang po siguro, ipapahatid ko na lang siguro. Pahatid na lang natin.
Patid mo na lang para diretso lang tayo.
Oo, COD na lang.
Oo, kasi gagawa rin to sila eh, sa bahay.
Opo. Oo, kasi kailangan din kaagad nila kasi makauwi. Dahil po yung driver namin si Nick Nick at saka si Denden, Kuya Boyet, and wala nang driver-driver ho dito ngayon. <laughs> Ano, karpentero na din sila, slash metal.
Karpentero, welder,
May tawag din na yung gumagawa ng mga metal.
metal, <laughs> metalangka, metalangka.
Metal man. <laughs> Iron Man.
<laughs> Welder.
Welder, ayan. So again po, thank you, thank you so, so much po kay ma'am. Pero may isa siyang sinabi kanina na talaga mas nagustuhan ko. Hindi yung payment talaga eh. Alam mo ba kung ano?
Ano yan?
Ang ganda ko daw sa personal. Oh. Salita ka.
Ano yan? Kinakabahan lang yung salita niya, napagod sa takbo eh. Ako medyo nag-alala ako, akala ko nakabangga na tayo. <laughs> <laughs> Iba yung harang ni ma'am kanina eh.
Oh, ang sabi niya kasi, ano na, ala na, paalis na daw kami. Tinitingnan daw niya yung daan. Sabi niya, baka daw kasi makasalubong kami. Ayun, sakto. Ah, nakita niya si Asay. Bumaba talaga, sabi nga nung kapatid. Tumatakbo pa yung tricycle, bumaba na yan eh. Si ma'am talaga.
Tumalon daw sa tricycle, sabi ni ate eh.
Oo. Kaya naghanap kami ng space. Buti na lang mayroon dito para makalma si madam. <laughs> Ang dami natin experience, no? Sa deliver, kung ano-ano na lang. Kasi kung nakita niyo yung reaction ni ma'am kanina, hindi ko na, nabidyohan ko siya, kaya lang ayaw niya ipasama. Grabe talaga yung tense niya. Ay bale, 3 weeks lang yan dito si ma'am, <clears throat> tapos babalik na rin po uli ng ibang bansa.
3 weeks. 3 weeks. Saka, ano, kawali.
Yan talaga yung ginagawa ko. Para yung mainitan yung tsara. Sinasawsaw ko agad sa ano, agad sa sabaw. Ayan. So, kain ng mga boys. Kumain lang na marami. 2,000 pesos na binigay para sa food.
Oras eh.
Ano? Yun. Andito kami ngayon sa Toyota Commonwealth. Andyan na yung plaka ni Nature.
Dumiretso na kami rito.